Dear Love, isa akong high school student na nagmula sa isang pamilya na hindi pinagkalooban ng magandang buhay. Gustong gusto ko talaga mag-aral dahil napakahalaga ng diploma lalo na kapag nag-apply ng trabaho balang araw. Kahit salat kami sa buhay ay patuloy pa din ako na pumapasok sa eskwelahan kahit madalas ay hindi nakakakain at pinipili ko na lamang na tatagan ang aking loob sa tuwing nakakaramdam ako ng gutom. May sikreto ako at buti hindi pa ako nabubuko. Nagnanakaw ako sa kantin namin. Puno lagi ang tao sa kantin kaya naman kahit na dumukot ako ng chichirya o biskwit, hindi nila napapansin na hindi ako nakakapagbayad. Totoong iba ang nagagawa kapag gutom ang kalaban. Nakokonsensya ako sa totoo lang pero masisisi mo ba ako? Kapag kumalam na ang aking tiyan at sumakit na ang aking ulo, ibig sabihin nito, kailangan ko ng kumain kaya naman hindi ako nagdadalawang isip na magnakaw. Hanggang sa isang araw.
Paula, mali ang ginagawa mo.
Ha? Anong sinasabi mo, Kiyo?
Nagnanakaw ka kaya?
Masama yan ah. Pinagbibintangan mo ko.
Hoy, ilang beses na kitang nakita na kumukuha ng pagkain sa kantin, no, na hindi ka nagbabayad. Akala mo ba hindi kita inoobserbahan?
Wala kang pruweba, Kiyo. Hindi ko talaga alam yung sinasabi mo. Sige na, una na ako.
Sandali, Paula.
Ano ba?
Hindi kita hinuhusgahan, ha. Concerned lang ako sa'yo. Bakit mo ginagawa yun?
Kiyo, uwi na ako.
Nandito ako para makinig sa'yo, pero...
Oo, pero ayaw kong sabihin sa'yo ang dahilan kaya irespeto mo ko. Sige na, alis na ako. Ma, ano tong nalaman ko kay ate na buntis ka na naman daw? Ma naman! Graduating na ako ng high school, oh! Bakit naman hindi niyo naisipan ni Papa na gumamit ng proteksyon?
At sino ka para pagsabihan ako, ha? Ubod ka ng yabang, bata ka? Ikaw nga eh, pilit ka ng pilit na pumasok kahit alam mo naman na wala tayong kakayahan.
Eh yun na nga po, ma eh. Sa'yo na nagmula na wala tayong kakayahan, pero heto, gumawa na naman kayo ng problema. Yung mga kapatid ko, oh! Ilang taon na hindi pa sanay magbasa at magsulat. Konting konsiderasyon naman sana, ma.
Aba! At kung makapangaral ka, akala mo kay tanda mo na at ang dami mo nang alam sa buhay, ha, Paula?
Ma, hindi ito tungkol sa edad. Realidad ng buhay natin yung pinag-uusapan natin, ma. Kailangan natin maging kalkulado sa mga desisyon natin. Hindi tayo mayaman, ma.
Uy, alam mo naman pala ang kinatatayuan mo sa buhay. Bakit hindi ka magbanat ng buto at magtrabaho kaysa pag-aaral lang inaatupag mo?
Para naman makatulong ka sa mga gastusin natin.
Ayoko, ma! Hindi ako pinanganak para pasanin ang mga obligasyon niyo.
Ah! Ganyan bang naidudulot ng pag-aaral sa'yo, ha? Lumalaki ang ulo mo, wala ka pa namang napapatunayan.
Bakit? Tama naman bang sinasabi ko, ah?
Tama lang na hindi kita suportahan sa pag-aaral mo. Alam mo kung bakit? Kasi panigurado, kapag nakatapos ka na at magkaroon ng sarili mong trabaho, magsosolo ka na. Alam mo ngayon pa lang, lumayas ka na dito! Lumayas ka na! Napakayabang mo! Wala ka ba napapatunayan?
Dear Love, pinalayas ako ng sarili kong ina. Hindi ko alam kung maituturing ko bang isang biyaya ang pagpapalayas niya sa akin. Mali ba ako na pangarapin na makaalis sa puder nila? Alam kong wala akong karapatan pero pinuno nila ang puso at isip ko ng galit at hinanakit. Sa ngayon, gusto ko talaga makaalis na sa puder ng mga magulang ko na hindi nagsisilbing magulang. Walang konsiderasyon. Sarili lang iniisip. Oo, hindi ako perpekto pero maliban na ayawan ko ang buhay na meron ako, meron akong choice. Yan ang alam ko.
Paula, bakit mo ba ako iniiwasan?
Ano ba, Kiyo? Kung ano man yung nakikita mo ngayong araw, itiko mo na lang yung bibig mo.
Alam mo, matagal ko nang alam yun, di ba? Ang akin lang, gusto kong malaman yung kwento mo. Mapagkakatiwalaan mo ko, pangako.
Paano ko malalaman na totoo yung sinasabi mo?
Subukan mo lang magtiwala, Paula. Tara, gusto mo sabay tayo maglakad pa uwi?
Dear Love, sumabay ako kay Kiyo maglakad palabas ng eskwelahan. Wala nga pala akong kaibigan sa school. Pinili kong mapag-isa kasi kung magkakaroon ako ng kaibigan, kailangan kong makisama at makipagsabayan sa kanila. Nasabi ko naman na sa'yo na wala akong kakayahan para sa mga ganong bagay, di ba? Pero kahit papaano, ay natutuwa ako dahil kahit alam ni Kiyo na ang aking mga ginagawa ay mali, patuloy pa rin niya akong kinakaibigan. Hindi ko alam kung ano ang balak niya pero magaan ang loob ko sa kanya at alam ko na wala siyang iniisip na masama sa akin. Dinala ko ni Kiyo sa isang fast food chain. Mag-aalas 6 na rin pala ng gabi. Sinabi niya na maghapunan na daw kaming dalawa. Wala akong pera. Pero nagpumilit siya na siya ang magbabayad ng aming kakainin. Sino ba naman ako para tumanggi sa grasya, di ba?
Kumain ka lang ha, saka huwag kang mahihiya.
Kiyo, tapatin mo nga ako. Naawa ka ba sa akin? Saka, alam mo naman kung anong klase akong tao, di ba?
Oo, naaawa ako sa'yo. Pangalawa, alam ko kung anong klaseng tao ka. Wala kang konsensya, pero hindi naman siguro sapat na dahilan yun para husgahan kita. Ang turo sa akin ng mga magulang ko, hindi daw dapat ako mabilis manghusga ng kapwa. Dahil lahat daw may dahilan. Gusto lang kitang kaibiganin. Total, matalino ka. Ikaw ang gumawa ng mga projects ko. Review. Lahat, pagdating sa ACADS, kapalit nun, recess at lunch mo. Okay ba?
Seryoso ka ba dyan?
Oo. Parang hindi mo naman ako kilala, Paula. Sobrang tamad ko mag-aral, di ba? Mas gusto ko pang lagi na lang mag-training sa track and field kaysa pumasok sa klase.
Sino ba naman ako para tumanggi sa maganda mong offer?
Oo, wag mo na itong tanggihan. Saka huy, Paula, wag mong iisipin na may gusto ako sa'yo, ha?
Aba, kapal naman ng mukha mo. Wala naman akong iniisip na ganun.
<laughs> Sinasabihan lang kita hanggat maaga pa. Bawal ka ma-inlove, ha? Mabait lang ako.
<laughs> Kapal talaga, oh.
So ano, deal? Plus, magkaibigan na tayo, ha?
Deal! And sige, friends! Dear Love, isang buwan na din mula nang pinalayas ako ni Mama sa bahay. Isang buwan na akong nakatira sa dorm. Mabuti at hindi naman ganun kamahal ang renta at kinakaya kong bayaran dahil nagsa-sideline ako sa isang karinderya. Binabaunan ako ni Kiyo ng pagkain. Alam ko namang mabait siya at bayad niya sa akin to dahil ako halos gumagawa ng mga schoolwork niya. Pero hindi ko talaga maiwasan na hindi mahulog sa kanya. Siguro dahil siya ang una kong naging kaibigan kaya ganito ang nararamdaman ko sa kanya. Sobrang layo ng agwat ng buhay namin ni Kiyo. Hindi ko alam pero naiisip ko talaga na sundan din siya balang araw sa kung saan siya mag-aaral. Kaya naman, ginagalingan ko pagdating sa academics. Kiyo, may nakita akong CP dito sa desk ko. Parang sa'yo ata ito. Naiwan mo ba?
Birthday mo ngayon, di ba? Sakto, niregaluhan ako ni na mami ng bagong phone kaya naisip ko na sa'yo na lang yan.
Isang taon ko lang naman yan nagamit eh.
Parang ang hirap naman itong tanggapin, Kiyo. Pwede mo naman itong ibenta na lang.
Paula, isipin mo, yan na yung birthday at graduation gift ko sa'yo. Malapit na tayong gumraduate. Grabe, 2 taon mo din akong tinulungan sa ACADS ha.
2 taon na din mula nang hindi ko na kailangan magnakaw.
Huwag mo nang balikan yun, ano ka ba?
Saan ka pala magka-college?
Gusto ko sana sa Manila, Paula, pero si Daddy kasi ang sabi, mainam daw na samahan ko si Kylie sa Qatar. Yung bunso kong kapatid gusto doon mag-high school. So, automatic, doon din ako magka-college.
Sa Qatar?
Oo, ganun talaga, mas kailangan ako ni Kylie.
So, pagka-graduate mo, doon ka na agad?
Oh, bakit ka naman nalulungkot? Chat-chat mo ako ha. Saka, gusto ko makita kang gumraduate ka ng college. Pangako mo sa akin yan.
Oo, gagraduate ako, Kiyo. Good news din dahil nakuha ko yung full scholarship sa university na sinasabi ko sa'yo.
Oh, doon sa papasukan ko din sana ano. Sayang, wala na tuloy gagawa ng mga projects ko. Basta, keep in touch, Paula ha. Pau, congrats sa atin. Pwede ba kitang yakapin?
Oo naman, Kiyo.
Next week, aalis na ako. Mamimiss talaga kita, Paula. Oh, Paula, bakit ka naman umiiyak?
<laughs> Ikaw lang kasi yung pinaka nakakaintindi sa akin sa sitwasyon ko at katangi-tangi tumutulong sa akin.
Give and take lang tayo, Pau. Ano ka ba? Saka, ang gusto ko lang ay wag mo akong kalimutan.
Promise, hindi hindi kita kakalimutan, Kiyo. Sobrang nagpapasalamat ako na naging kaibigan kita.
Gusto ko, kapag nagkita tayong dalawa ay parehas na nating natupad ang mga pangarap natin, okay?
Okay. Dear Love, alam kong mali pero hinalikan ko si Kiyo sa kanyang mga labi. Alam kong maaaring makasira ito sa aming pagkakaibigan pero ayaw kong palagpasin ang pagkakataon na iyon dahil yun na siguro ang huli kong kita sa kanya. Nagulat naman ako na tumugon din siya sa aking mga halik. Umiiyak ako habang hinahagkan siya dahil sobrang nagpapasalamat ako na naging bahagi siya ng buhay ko.
Miss Pau, nakita niyo po ba yung bagong email ng client natin? Gusto daw po ng face-to-face meeting.
Talaga? Aware ba siya na advertising agency tayo? So, carry naman yan kahit online. Hindi ko alam kung saan isisingit yan ngayon eh. Ang dami nating clients, lady.
Hindi ko nga din po maintindihan, ma'am eh. Ito po, Kiyo yung pangalan?
Kiyo?
Opo.
Patingin nga. Dear Love, after 17 years, ay nagparamdam muli si Kiyo sa akin. Hindi ko alam pero nawalan na lang kami ng kontak sa isa't isa. Matapos ang isang taon namin pag-uusap, wala akong balita sa kung anong naging buhay ni Kiyo. Ako naman ay mayroon ng isang sariling advertising agency. Masasabi kong natupad ko ang aking mga pangarap. Nakiusap si Kiyo na magkita kami dahil uuwi siya sa Manila next week. Sobrang excited na ako na makita siya. Kahit na nawalan kami ng contact sa isa't isa. Nagkaroon din naman ako ng ilang mga nobyo pero hindi nawawala sa isip ko si Kiyo dahil napakalaki ng ambag niya sa buhay ko.
Grabe, Paula. Sa LinkedIn pa kita na search. 17 years. I can't believe.
Oo, 17 years. Tapos hindi mo man lang ako kinontak.
I'm sorry, Paula. Sobrang naging focus ako sa studies.
So, ano palang pinursue mo?
Business. I have e-commerce plus some properties here. I am really happy to see you, Pau.
Me too.
So, the reason why I wanted to see you is gusto kitang i-invite.
Invite saan?
Engagement party.
Engage. Engage ka na?
Yes.
Saan mo siya nakilala?
Well, childhood friends kami. She is also from Qatar.
Alam mo, umaasa ako na pag nagkita tayo ulit, may chance na maging tayo. I thought yung kiss natin ng graduation natin may meaning. Bata pa tayo nun, but I held on to it.
Pau, I also can't deny those times. I really had feelings for you but inisip ko kasi na pwede tayo maging distraction ng isa't isa if ever na pinagpatuloy natin kung ano man ang nangyari sa atin noon.
So, inisip mo na baka hindi ko kaya i-handle yung long-distance relationship natin? Plus yung ACADS?
Kilala mo ako na sobrang dependent kong tao. I can't live without any help from someone. My fiancée is there with me and I've been very dependent on her all these years.
I see, Kiyo. But now, may nararamdaman ka ba sa akin?
Unbelievable pero yes. But I am getting engaged now and I just want to see you there.
May magagawa pa ba ako? Mukhang hindi mo na maiuurong yun eh.
I'm sorry, Pau. But all those years, hindi ka nawala sa isip ko.
Me too. Hinding-hindi ka nawala sa isip ko, Kiyo. Ikaw ang naging inspirasyon ko.
I know this is bad, but can I kiss you for the last time?
But, yeah, I don't want to say no. Dear Love, masasabi kong si Kiyo ang greatest love ko. Siya ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Siya ang pinaka naging inspirasyon ko at napakalaking tulong niya sa buhay ko. Ang mga alaala ng halik na yon, mula nung high school graduation at nang huling kita ko sa kanya sa cafe, ay babaunin ko hanggang sa aking pagtanda. Alam ko nagtatampo siya dahil hindi ako pumunta sa engagement party niya. Pero hindi ko kasi kaya na makita siyang masaya sa piling ng iba. Alam ko naman sa umpisa pa lamang ay talo na ako dahil sa laki ng agwat ng estado namin sa buhay. Pero masasabi ko na pinaghirapan ko ang buhay na meron ako ngayon. Para kahit papaano ay maabot ko siya kahit kaunti. Ngunit ganun talaga siguro. Natupad ko man ang aking pangarap ay hindi ko naman makakamtan ang lalaking aking pinakamamahal. Wala pa rin nagbago sa nararamdaman ko sa kanya. Umaasa ako na balang araw ay mag-cruise muli ang aming landas. Pero siguro nga, yun ang papel ni Kiyo sa akin. Maging inspirasyon at hindi kasama sa buhay.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>